Kampo ni Senior Agila na S B S I, nagsumite ng supplemental counter affidavit sa D O J. Mula sa pagkakakulong sa facility ng Senado sa Pasay, muling ibinyahe ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated, na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila, sa D O J sa Maynila, para muling iharap sa paglilitis. Kasama nito ang Vice President ng S B S I na si Mamerto Galanida, at iba pang miyembro na sina Janet Ahok at Karen Sanico. Ang mga ito ay pare-parehong na-contempt sa Senado, at ikinulong dahil sa umano'y pagsisinungaling sa mga tanong ng senador. Ang mga testigo laban sa kampo ng grupo ni Senior Agila, ay muli ring iniharap sa D O J hearing. Pero ang mga ito ay hiwalay sa kwarto, na kung saan si Senior Agila at iba pa nitong kasama. Ang kampo ni Senior Agila, nagsusumite ng supplemental counter affidavit sa mga additional charges. Mayroon na anila kasi silang naunang counter affidavit na nasubmit, para sa mga naunang reklamo sa Surigao del Norte. Kung anong laman ng supplemental counter affidavit, ayaw nang sabihin ng abogado. Matatanda ang maliban sa iba pang reklamo, sinampahan din ng iba't ibang kaso si Senior Agila, na siyang subject for preliminary investigation ng mga prosecutor. Nagtagal ng tatlong oras ang hearing. Tumanggi ang kampo ng S B S I na ibahagi ang nangyari sa hearing, pero ito umano ay submitted na for resolution.
Lovely, mga kaibigan ko, siguro alam niyo na at kilala niyo si Lovely na na isang whistleblower, na isa siya sa mga nakahanay sa ating sa ating ano, sa ating mga heroes. So, siya ang nakakita most sa mga incident sa page po ang gamit ko, ate. So, 'di ba ang page hindi hindi pwede, hindi wala hindi pwede sa camera, solo mo? Hindi, hindi ba? Or or pwede? Kasi nag-request ka, in-approve ko, babalik ulit na i-request kita. So, so ngayon, Lovely, ipaliwanag mo ngayon at ano, magsalita ka. Ibigay ko sa inyo ang entablado na ikaw ang magsabi sa mga about, o see, so hindi nga, hindi nga, solo mo. So about sa mga pagpapaanak, kung uh, kung tama ba yun or ano.
Hmm.
So, so ikaw na ngayon ang magsabi, Lovely.
Oh.
Di bali, it doesn't matter kung magagalit sila, given na yan. Dahil nga, gumawa naman sila ng ano, gumawa naman sila ng katarantaduhan. So, kailangan nilang harapin. So, ngayon, it's your turn. Go ahead.
<chuckles>
<laughs> I love you, bebe.
Bahin sa kuan ay ano, bahin sa pagpanganak?
Yes.
Oo.
Yes, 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 yes. So, ano, kung, Magtagalog tayo dahil may Tagalog tayo.
Ang sa amo na
Magtagalog tayo.
Ah.
So, so kung ano talaga ang unang preparation, kung bago pa sila, bago pa ang kumadrona ay lalamugin yung nanganganak at saka bata, ano ang preparation? Ano ang binibigay nila?
Ah, binibigay nila nung una is yung lana, Nay. Kailangan mo nang inumin yung lana. Oh. Kailangan mo yung inu inumin yung lana, lana ng niyog, oo.
Aha. So,
Pagkatapos no'n is pagkatapos nun kapag nagle-labor ka na or lumabas na yung sabi pina yung tubig sa tiyan mo, ta's nagle-labor ka na O oo, papapasukin ka na sa ano, labor room, kasi may labor room dun.
yung panubigan, yung pumutok na si pan, aha.
Oh, so hihiga ka na. Ta's kapag hindi ka marunong manganak, ano, kapag first timer, oh, tinutulungan nilang manganak. Apat sila, apat. Apat sila magtutulungan sa'yo manganak. Yes, isa magtutulak sa kanan, sa kaliwa at iba ang maghahawak sa mga sa tuhod mo, o sa binti mo.
Mhm. Mhm.
Da iba din maghahawak dun.
So,
Iba din ang titingin sa puwerta mo, yes.
so yung taga-silip, si ano, yung taga, taga ano, taga-baklad si, si ano, si Jey Rence.
Je
Oh, you see? Isang walang hiya talaga, no? Gusto niya talagang makakita ng ano, yung, yung, yung unggoy na may buhok.
Ng puwet.
Gusto niya talaga siya ang nakatuka, mga kaibigan ko.
<unintelligible>
Siya ang nakatuka sa pagmanman kung ano na ang galaw, kung ano na ang itsura ng pukingking. So ngayon, okay.
Yeah.
So may waiting area pala.
Yes, yes, may waiting area na kung saan dun inilalagay yung kapaka kapanganganak lang, oo, dun dun inilalagay. At yung nag hindi pa na sab na nagle-labor dun din ilalagay. Tapos kung magle-labor ka na, papasok ka na sa labor room. Dun ka na manganganak tapos dun mo makikita yung mga gamit nila na ipai ipa ipaiinom sa'yo, yung hantutukunaw na halaman, yung violet.
Ano yun? Nilaga? Nilaga?
Unay didikdikin, didikdikin lang.
Nilaga? O, ah, okay.
Yung yung bunga, oh.
Yung bunga. Okay. Tapos, ihalo yun sa, sa langis.
Yes, didikdikin lang. Tapos yes, ipaiinom sa'yo. Ano day nay daw sabi nun ano, para daw madali yung manganak.
Oh my.
Para para daw madali kang manganak, yun yung sabi, parang induce, yun yun.
Jesus Maria.
Oo, yun yung sabi.
Oh my gosh. So, ang, ang nag-prescribe nun is yung Diyos.
Hmm. Yeah.
Yeah, si Za siya. Siya talaga.
Saan niya naman nakuha yung idea na gano'n?
Hindi namin alam Nay, kasi marami siyang mga gamot.
Siguro siguro ang al ang alam niya siguro siguro ang alam niya ha, siguro ang alam niya dahil mantika nga dudulas lang kaya painumin. But anong kinalaman ng bunga ng puno ng hantutuknaw?
Induce daw Nay. Yun yung yun yung ano induce instead na yung induce itinita tinatarak sa ano, sa dextrose 'di ba? Ito ito daw yung halaman, eh, parang induce daw na gamot. Ma padaling labor, palabas ng bata 'to, makakatulong daw ito para madaling lumabas yung bata.
Jesus Maria. Okey. Okey, may ininom na, pero bakit bubugbugin? Bakit bubugbugin ang buntis at ipu-push kung meron ng nainom na na pampadulas? Dapat hindi na 'no?
Katulad ng pinsan ko oo, katulad ng pinsan ko ininom na niya lahat, pero hindi pa rin lumalabas yung bata. Kasi pinapakinggan pinapakinggan niya yung sakit sa tiyan na niya at hindi siya marunong umiri. So tinulungan siyang i-push, dalawa yung nag-push Nay sa tiyan na, sa kanan at sa kaliwa, tapos sinakyan pa siya.
So, kabilaan, kabilaan yung kabilaan.
Kabilaan, nagpu-push.
So, gano'ng push na na force, gano'n kalakas.
Nakaganon nakaganon yung kamay.
Biro mo 'yan.
Nakaganon.
Oh my God, oh my gosh. Biro mo 'yan 'no? Biro mo 'yan mga kaibigan ko kaya tina-try nating, ah kaya ginagawa natin 'to, salamat na nandiyan ka na ipaliwanag at nagpapaliwanag. Kaya natin 'to ginawa dahil ayaw ko ng haka-haka lang, ayaw ko ng nakasulat. Gusto kong makita talaga nila kung ano ang mga pinagagawa at kaya pala namamatay ang mga sanggol, days old lang dahil ano na, may mga sumabog ng mga organs yun sa loob.
Bum
So, may mga pati din ang nanay, yung mga namamatay na na nanganganak, ganun din siguro na, oh my goodness. Gano'n kalakas uupuan uupuan mo pa sa tiyan ang buntis?
Oh, ye Yes, yes, uupuan Nay, uupuan.
Oh my goodness.
Ta's pinipigilan pa yung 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 dalawang paa niya tumitiklop na, tumitiklop na kasi nasasaktan na yung yung ina.
Grabe 'no?
So ano ginaganon, ini-spread, ini-spread nila para talaga
Uh-huh. Ah, so pagtutulungan din nung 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 dalawang nakahawak na i i i-open.
Spread, Yes, yes, i-open yung paa niya kasi kini-close niya yung paa niya.
Dahil nasasaktan na. So wala silang respeto sa nararamdaman nung nanganganak.
<unintelligible>
Pinipilit nila pa rin ibuka.
Yes.
You see that? Mga bastos?
Yes.
Mga bastos.
Pinipilit.
San? Oh my God, sana nabuntis si Jey Rence at gagawin, gagawin nyo din yung gano'n, no? Wala. Eh, nabuntis, nabuntis nga.
Yes, Nay. Kaya yes, yes, yes.
Dapat ga- gano'n ang gagawin ninyo. Ang kapal ng mukha, no?
Kaya nung lumabas yung bata, Nay, namatay.
So, patay ang bata, no?
Namatay yung bata.
Patay na nung lumabas. O, may buhay, may buhay pa.
Ba oo, lumabas siya ng hapon, al ah, ten kinabukasan namatay siya. Nagse-seizure yung bata, Nay, nagse-seizure.
Of course, di ba, no?
Yes.
Oh my gosh, oh my gosh. Kaya, pakisuyo mga kaibigan ko, share natin to, share natin tong ano dahil nang makita na mga kinauukulan kung paano sila nagpapaanak. So masasagot yung tanong ni ano para kung may mahukay man sila, yun ang yun ang ipapa ano kung paano namatay yung bata.
Yes, Nay.
Yun ang yun ang ano nila na alam na nila na na ganun, baka ang ikinamatay ay may nag-explode na organ sa loob at mga lasog-lasog na yung mga katawan. Pero mo yan, yung bata gusto pang mabuhay kasi umabot na ilang araw. Pero nga, meron na silang na ano, bawal pang ipadala.
Ye
Pero kahit na siguro pag madala yung bata, pagdalhin yun sa hospital, mamamatay din. Dahil nga sa the way, paano siya inilabas.
<unintelligible> Yes, at hindi hindi pa Nay ano kumpleto ng anong nung prenatal, walang prenatal dun, Nay.
Paan, oo. So,
Kasi bawal kaming bumaba.
you see?
Hmm, yung anak ko na ipinanganak ko dun walang prenatal. Walang ano, vaccination na nangyari sa anak ko nung nilabas ko na. Yes.
So, ganun din ang klase ng pagpapaanak sa'yo o, o, o kaya hindi na dahil maluwag na. <laughs>
Ah! Hindi kasi ano, Nay, hindi na ako nagpagalaw kasi ganyan talaga ako 'pag kapag kapag manganganak ako from from sa ano, sa panganay ko hindi talaga ako magpapagalaw sa tiyan.
Ah.
Kasi ayo ay nasasaktan ako kapag ginagalaw yung tiyan ko.
<laughs>
So, ano nasanay na ako simula sa panganay ko until sa pangatlo kong anak, oh.
Ah, sige, so, okay, maluwag na talaga. <laughs>
Yeah. <laughs> At saka marunong na, Nay, marunong ng manganak.
I love you, nak. I love you, nak. Oh my God.
Yes.
Salamat sa pagiging sports.
<unintelligible>
So gusto ko lang na gusto ko lang na na hindi sila mabobore, hindi sila maano, pero oh my goodness.
So, so ire-respect ba nila? Ire-respect ba nila kung, kung sabihin ng nanganganak, huwag niyo akong galawin kahit mahihirapan na?
Hin Hindi, tutulungan ka talaga, pagtutulungan ka talaga nila. Yes, kasi parang sila yung mabi-blame na bakit hindi niyo ginawa ang lahat.
O ganun?
Oh, yun yun, sila yung mabi-blame kapag magmi-meeting na sila.
Pero, pero sila naman ang pumatay.
Hmm.
Paano yun? Hindi ba nila i-blame sarili nila?
No, after manganak ng nanay, Nay, is iyong nanay mismo ang ibi-blame.
What the?
Kasi siya daw siya daw ang dahilan ng bakit namatay yung anak niya kasi hindi siya marunong manganak.
Oh!
Nanay na sila.
Pero, pero sila naman ang pumatay.
Hmm.
Paano yun? Hindi ba nila i-blame sarili nila?
No, after manganak ng nanay, Nay, is iyong nanay mismo ang ibi-blame.
What the?
Kasi siya daw siya daw ang dahilan ng bakit namatay yung anak niya kasi hindi siya marunong manganak.
Oh my God!
Yun yung yun yung parang nasaktan yung pinsan ko. Kasi siya yung bliname.
Oh my goodness! You see that kawalang hiyaan, ano? You see, sa mga walang hiya, kawalang hiyaan nila, i-blame pa ang nanay? Kasi kung, kung pinayagan, kung pinayagan nyo na manganak sa, sa, sa hospital, hindi naman maging ganun.
Yes, ikaw pa ang i-blame.
Hindi, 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 for sure, hindi, hindi mamamatay ang bata.
Yes. Hindi.
Kahit pa walang prenatal yon, kung nanganak sila sa hospital, hindi mamamatay yun.
Mabubuhay.
Hindi, hindi mamamatay kasi hindi nila nilalasog-lasog. Oh my God, Lovely, really?
Yes. Yes, yun yung na parang masakit sa part ng pinsan ko kasi siya pa yung nawalan, siya pa yung sinisi, yun yun. Sakit sa part niya.
Oh my God. Nakalimutan ko ang lugar kung saan, saan sila nanganganak. Anong center yon? Yun yung sa Medic Center ba yun? Or, or ano?
Sa function hall, ma'am. Sa function hall, Nay.
Function Hall. There you go. There. There you go.
Ma'am.
Hi! Good morning! The hobby of the hero. Hey!
<laughs>
Salamat sa inyo. Salamat. Kudos talaga sa inyo na hindi kayo nag-give up. Na andyan pa rin kayo sa hirap at ginhawa.
Kaya hustisya.
Talaga. Oh my God.
Hustisya daw kailangan niya, Nay.
Hustisya! Yes! Hustisya! Yes! Oh my God! Kung kung kailangan makamit ng hustisya at maghubad ako, gagawin ko yan. <laughs>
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 Huwag naman.
Ay, ang pakialam ko. Pakialam ko. Wala, wala na rin. <laughs> Matanda na ako. <laughs> Pero, ay, ah, kung
Di naman.
Ang ganda mo pa, Nay.
ako ang baba, kung ako ang babae, no, hindi na, wala nang tarike kasi gaganunin lang. <laughs>
Ang ganda mo pa kapag pumunta ka sa kapihan baka nasali ka sa babae ni Senior Agila.
Ay, lintik na yan.
<laughs>
<laughs>
Ipatay siya. Isang, isang, hindi na siya makakabangon. Wala na siyang bukas. Ay, ay, ay.
Ah.
Ah, pakita ko sa kanya, pa, pa, ipapa, ma, matitikman niya ang sarap.
<laughs>
Pero last na yon. Hindi siya mabubuhay. Wala siyang breakfast. <laughs>
Eh Makakasama ka kasi idol niya yung mapuputi, Nay.
Oh,
Hmm, idol niya yung mga mapuputi.
ay, sus, Maria. Kaya, kaya isa siyang rapist na animal. Eh, kaya hindi ako nagkamali, no? Hindi, hindi ako nagkamali na binansagan ko siya noon pa man na isa siyang rapist. Kaya, nakikita ko sa bolang kristal ko. Oh, di ba? <laughs> Kaya, pwede akong maging Diyos.
<laughs>
Oh. <laughs>
Oo.
Maraming rapist doon, 'di lang isa.
Ha? Ay, ano?
Maraming rapist daw dun, Nay.
No, I, I know. Ang, kaya lang hindi pa natin iaano dahil hindi pa sure. Pero, ah, uh, the who. The who ang rapist na nandun na sa loob ng, yung dalawang rapist nakakulong, nakakadetain na.
<unintelligible>
Yung dalawang alleged rapist ay nandyan pagala-gala pa at nang uh, ano nang lalaso ng mga mind.
Hmm.
Yes, so pag napapatunayan, madadagdagan ang listahan na ipapagawa natin sila ng posas made to order ng mga rapist na nagkiklaim sila ng mga immortal. So, ang gawin natin is pang-immortal din yung kanilang mga posas at silda.
Yeah.
Yung silda nila yung hindi sila makakatulong, hindi sila makakahiga dahil may mga tinik. Ganon.
Yes.
Mamamatay sila sa pagiging walang tulog at walang pahinga dahil mga manyak sila. Ganon lang yun. At maiano ko lang ha, yung mga, yung mga nandun sa taas, pera, pera gaba, no? Sabi nila ni, ni Senator Bato at ni Governor, tutulungan silang maka, maka-move on.
Eh, mag
Kung tat, kung tatanungin ako, kung tatanungin ako, kung ako ang presidente, kung ako ang batas, walang tulong. Wala. Dahil ginusto nyo yan na pumunta kayo dyan, pa, Problema kayo sa bayan, sa lipunan? Hindi naman kayo nagbabayad ng tax ni peso? Wala kayong binayad, kaya wala kayong maaasahang tulong. Later na lang, tutulungan kita pag-improve mo na hindi ka na salot sa lipunan.
Yes, totoo yan, Nay.
Yeah. Bakit ko tutulungan? I- ikaw ang nagbigay ng problema sa bayan natin. Ka ikaw ang nakakontribute, kitang-kita mo ang pinagagawa ng mga kriminal, pero ikaw yung nagtatakip sa katotohanan. Ikaw yung, ikaw yung, ikaw yung nag-o-obstruct ng justice. So dapat silang lahat dyan na nagmamagaling, kakasuhan ng obstruction of justice. Dapat. Dapat, dapat, dapat. So, dapat sila ay managot. Kaya pala, kaya mapunta tayo sa may mga utang. Hay! Ay, ay! May sampol na!
Ah!
<laughs> May napusasa na!
Sa motor yun Nay, sa motor, sa motor.
Yes! Yes! May napusasa na ang mga may utang dyan. Matakot na kaya! Kasi nga, isa-isa na kayong hinahunting.
Ka na
<laughs> Ano nga yun? Ano nga pangalan niya? Si, si Badidat? Ano nga yun? Si Badat?
Budat, budat.
Si Buda, si Budat. Ayan. Nakalabas na ba? Hindi pa. <laughs> Hindi pa.
Hindi pa. Ano Nay, kasi history niyan Nay is ang history niyan is lahat nung may motor dun sa kapihan pinadalhan ng parang summon or letter na isauli yung isauli yung lahat ng motor na ki inutang niyo, yun yun.
Kasi nga, aha, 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 aha,
Tapos kasama yung motor namin Nay, kasi may motor kami nga na inutang pero hindi namin nabayaran full kasi pumunta kami ng kapihan. So sinauli ng husband ko kahit masakit kasi unti lang
aha. Very good. Very good. Kasi kung hindi, napusasan ka din. <laughs>
Ah. Yes, yes. Ano kasi Nay, maliit lang yung maliit lang talaga yung ano natira na na utang. Kailangan ano, ilang bayaran lang ta dapat yung ibabayad namin kaso wala na talaga kaming ibabayad kasi nagipit na, nandun na kami sa bukid. So isi kahit masakit sa husband na part ko, sinauli niya yung motor. Yes.
Perfect.
Hindi siya hindi siya nakinig hindi siya nakinig nung pinatawag sila ni Senior Agila kasi pinatawag sila ni Senior Agila.
Perfect. So,
Tapos sabi ni Senior Agila, Punitin niyo lahat ng sulat summon. Kasi siya lang babayaran niya daw yung utang namin, sabi niya. Siya lang daw siya lang ang magbabayad, yung sabi niya.
So wag din wag din isauli, i- isuli na.
Oo, so wag niyong isauli kasi pupun pupun punitin niyo yung subpoena or yung letter, summon. Punitin niyo lahat 'yan kasi ako lang ang magbabayad, mai-erase lahat ng utang niyo doon, sabi niya.
Grabe 'no, garapal. Kaya nakinig si si Budat, nakinig at at, ah
Lahat nakinig Nay, lahat nakinig, pero itong husband ko, hindi nakinig. Hindi siya nakinig.
O kaya
Kinabukasan sinauli sinauli niya yung motor kasi natatakot siyang makasuhan.
You see that, you see that, oh, tignan mo.
Oh.
So ano nga yun, ipaki-confirm nga. Eh, hindi niya na nabayaran, binenta niya pa, 'di ba?
Yes, yes, binenta niya.
O o mali? Oh, you see?
Bin
So, paano siya nahuli, sa taas, sa baba?
Sa taas.
<laughs>
<laughs>
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.